Okay, good afternoon mga guys. Uh, welcome to our channel. So this uh, for today's video eh na create naman to sa atong panibagong video dahil matagal-tagal din tayo hindi nakapag-video. So uh, mamaya-maya eh gagawa tayo ng panibagong video natin sa ating YouTube channel. At bago ko pala ma ano uh, shout out sa mga followers kag mga subscriber ko. So I'm sorry gid, pasensya gid kamo nga ngayon lang ako ulit nakagawa ng video. So tingnan niyo mamaya guys, uh, uh, bago ko ma-upload itong video na to. So maraming salamat pala sa mga nag-subscribe sa akin at saka nag-follow sa aking Facebook page, sa aking Reels. Yan. Ngayong hapon, ang pag-usapan natin ngayon guys, uh, pakita ko sa inyo kung ano, uh, balik tayo sa ano, balik tayo sa ating farm. So ito lang yung ginagawa namin dito. So bali nagbabantay lang tayo ng mga manok ni boss dahil may mga uh, big event sila na sinasalihan. So wala sila dito ngayon. Kaya antabayanan nyo na lang yung ating video mga guys. Maraming salamat.
I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
Yan. Dito tayo sa malilim, masyadong mainit pa. Mag-aalas tres na pero mainit pa rin. <clears throat> Upo muna tayo, titingin-tingin tayo sa mga alaga natin. So kita nyo, healthy healthy yung mga alaga natin. Oh. Yan. Ito yung uh, breed namin for season, uh, pantay-pantay ito lahat, parang uniform sila oh. Halos ano, uh, mga iba-ibang ano, iba-ibang bloodline din to, kaso lang in-cross niya lang sa ano, may Kelso, may Gilmore, tapos yan, ah, ito yung mga golden boy niya.
Golden Boy. Okay. May Diyosan, may ano. Yan. Ito yung sa ibabaw, yung medyo latom. Mga dirty pet din yan. Kelso din yan, may Kelso, may bloodline ng Kelso, cross din yan. Tsaka yung mga bagong sitting ngayon, ayan. Ito pa. Medyo puno pa yung mga cordage natin ngayon. Ito yung mga banded natin eh, yung mga local kag national banded yan. Eh, hindi ko alam kung anong ano ni Bossing kasi kung dami-dami niyang manok, paano niya i-market ito. So yun ang muna, hanggang dito lang muna yung videos natin mga guys. So maraming salamat pala sa panonood. Uh, see you next video mga pare. Thank you and bye bye.